Oh yeah,
Okay, magandang araw po sa lahat. Andito na naman po ako sa Pilipinas. Kararating ko lang from New York. Uh, ako po si Doctor John Ayutud na medyo matagal-tagal na rin sa Amerika. forty-two years na doon <laughs> sa New York. Anyway, dahil retired na tayo, eh, nandito tayo sa Pilipinas dahil sa mga retirees, eh, masarap tumira dito sa Pilipinas talaga. <laughs> Sa mga senior citizen, ika nga. Dahil walang lamig, ang mainit ay bearable naman siya. At uh, madali lang dito mag ipagkaibigan <laughs> sa siyempre sarili mong bansa. Gano'n kaysa doon sa Amerika, eh, parang nakalungga ka lang doon sa bahay, kaya lakad. Yun lang naman ang ginagawa ko sa Amerika. Hindi katulad dito na meron tayong G R V T V at uh, tuloy-tuloy sa mga meeting para makapag-contribute ng mga ideas at uh, makakuha din ng mga informations na kailangan para sa kabuhayan natin at sa mga kailangan nating mga mga negosyo, sa ating mga paggawa. Kaya medyo dito sa Amerika ay, at sa, sa Pilipinas ay komportable talaga ang mga senior citizen. Oo. Ngayon, ang nais kong magbigay ng pansin
Ay, water.
sa mga nangyayari dito sa bansa natin. Uh, sa napapansin ko kasi, medyo dapat maging maayos lang ang ating mga pag-iisip, maging maayos ang ating uh, pag-uugali, attitude, na nga sa English. At uh, dapat medyo merong isang kapulungan na talagang makapag-kumbinsi sa mga Pilipino na dapat ito yung klase ng pag-iisip ang tangkilikin ng karamihan.
Karamihan, kung hindi man pangkalahatan, karamihan. At uh, yan ay kailangan na maisip natin kung papaano ba ang uh, pagpapaganda ng ating bansa. Paano ba natin tulungan ang ating gobyerno? Uh, paano ba tayo mapapakinggan ng gobyerno natin para ang gobyerno natin ay eh, mapapasaayos, ika nga. Kasi sa bansang Pilipinas, alam naman natin lahat na mapapansin natin na mababa ang isip ng mga Pilipino. Makita mo lang yung isang Pilipino na kasama Amerikano, eh, sasabihin ka agad, sino yun? Galing nung kasama mo, Amerikano yung kasama mo, sikat ka. Kahit na Japanese kaya, Koreano, gano'n. Pilipino, ang ating pag-iisip eh, yung tinatawag nating colonial mentality ba? Parang slave mentality. At dahil nga sa ating mga ugali minsan, napupuna ko lang, hindi naman masama na ugali, hindi naman masama na uh, culture, ika nga, yung nagpupo tayo, nag-uho, nagbibigay tayo ng uh, galang. Pero yung kultura na yun talagang parang binababa mo ang sarili mo, binabagsak mo ang sarili mo.
Out ka na?
Dahil doon, dahil parang niisip natin na talagang isa-subjugate mo ang sarili mo doon sa tao. Ika nga nakakataas. Sa Amerika kasi, kahit na yan ay matandang matanda na, ang tawag mo pa rin dyan eh, first name pa rin. Wala kasing kuya doon eh. At saka doon, hindi sinisir yung tao. Sinisir lang kapag hindi mo kilala. O kaya kapag nasa military, o ganun. Pero wala yung sinisir mo yung kaibigan mo. Wala yun. Kahit na yung kaibigan mo pa, parang yun ang manager, walang seran doon. Nung magtrabaho nga ako sa New Jersey, matagal na, nineteen eighty-seven yata yun. Nagalit yung si Mister Larry sa akin kasi sinisir ko eh, kasi Pilipino tayo. Sinisir, what do you want me to do, sir? Sabi ko. Nagalit si Larry sa akin. Sabi, don't call me sir.
Kahit boss, first name pa rin.
Kahit na boss. Oh, first name pa rin. Hindi mo sinisir doon. <laughs> Kaya dito sa Pilipinas talaga yung nagsasubjugate kagad yung culture natin. Pinababagsak agad natin. Oho, opo, gano'n. Bagamat hindi naman siya masamang kultura, maganda siyang kultura. Kaya lang, nakaka-apekto sa ugali ng tao na sa halip na i-elevate mo yung, yung sarili sa harap ng mga taong nakakataas, binababa mo. Meron tayong ugali na pagka may bisita, sinasabi natin sa ating mga anak, oh, doon ka muna sa kwarto, hindi may bisita, huwag ka magsasalita, bata ka pa, gano'n. Meron tayong kultura kasing gano'n na sinasubjugate natin yung mga tao at na, nakaka-apekto sa ating attitude. So, dala-dala natin yan. Ang mga Pilipino, eh, kumbaga, very disorganized, kahit na nga sa pamilya, very disorganized. Walang pag-organize sa sarili. Kahit tingnan mo lang yung mga bahay-bahay natin, yung mga <laughs> kaya tayo pagka nasunugan kagad, eh, hindi makapasok yung bombero. <laughs> Ang kalsada napakaliit, napaka ano, siksikan yung bahay, dilapidated ang ano, sira-sira, giba-giba. Hindi tayo nag-aayos sa sarili eh, kasi yun nga ang ugali natin. Kasama na ngayon yung dapat pag-asenso ng bansa natin. Hindi tayo nag-aasenso kasi kumbaga eh, pagka tumaas ng isang tao, ibabagsak ng isang tao. Katulad nga nitong nangyayari kay Apollo Quiboloy. Di ba? Napakagaling ng mga ginagawa ni Apollo. Hindi naman masamang tao si Apollo. At saka yung mga kaso niya, hindi naman pumunta pa sa korte. Dininig lang sa Senado, pagkatapos ano, pinahuli na. Kaya tama si Harry Roque, na sinabi ni Harry Roque, ipipreeze mo yung mga bank account, simbahan yun eh. Paano mo ipipreeze? Wala namang pag-aari si Apollo Quiboloy, pangalan ng simbahan. Kukontrahin mo yung mga simbahan. Subukan mong gawin sa Katoliko yan, ay ipipreeze mo yung ano, yung mangyayari. Ang gulo ng gobyerno natin. Oo, sa totoo lang. Ako bilang bishop at archbishop ng Worldwide Pentecostal Church of Christ, eh,
Nagtitrade ka, bro? Forex versus crypto. Pati crypto. three percent daily.
nagpe-pray, of course.
Pagka minimum, five hundred.
Sama na yung prayer ko na, Lord, tulungan mo ang bansa namin.
Minimum, minimum fifty dollars. Kung ikaw ang mag-trade,
Kaya, etong bansa dapat natin, eh, mahusay na dapat.
naka-cap na siya sa
Eh, kaso eh, mukhang mahusay lang tayo sa salita eh.
A I, A I, dito na sa U K, bago pa na Belgium pa.
<laughs> Hindi lang niya nakikita sa gawa eh. Walang nangyayari.
Dyan, dito ng Binance, expert na crypto.
Ang bigas dapat mapapamura. Lalong tumataas. Mga bilihin, lalong tumataas.
Dito rin ako makuha ng pang monthly
Eh, hindi ko rin alam, hindi naman ako ekonomista eh.
Yung, yung five hundred dollars
Pero napupuna lang natin, napapansin lang natin yung nangyayari sa ano.
three percent a day. So, parang ano, ninety.
Kaya nga, eto masasabi ko lang sa panahon ni Duterte, eh, mas mapayapa kaya.
fifty percent a month. fifty
Kausapin mo mga taxi driver.
Parang four hundred fifty dollars a month.
Ah, sabi mo, mas mapayapa noon, gano'n.
Kaya itong number eh.
Takot sila.
Nya, unsa man na ko na referral.
Tsaka, nababawasan yung riding in tandem, mga kriminal, mga snatcher, mga hold-upper.
Sino nga na profile? Sino We Ventures Capital. U K. Sa Apple. Hindi ko kan be.
Ngayon, ultimo mga pawn shop, pinapasok ng mga tulisan, mga magnanakaw.
Messenger no.
Ano, nakakatakot ngayon sa bansa natin talaga. Oo. Pero ano naman ang remedyo dito?
Thunder Apps City.
Sana magkaroon talaga ng agreement ang pangkalahatan na magkaroon ng kooperasyon ba na kung anong dapat gagawin. Oo. Eh, obviously, hindi maayos ang gobyerno na pati Senado sila nang nagpapatakbo ng batas na, di ba, yung nakaraang, ano ba yung merong ano sa Siargao Island ba yun? O sa Dapa ba yun? Na yung isang organization, yun, kinulong din yun ng dahil sa ano.
Tapos, ipadala mo yung ano mo, cell number.
Mukhang talaga namang para, para sa akin, nakakainis na rin ang ano, patitingnan mo.
Ang pangalan mo Dino. Apelyido.
Kaya, pagpipray natin, eh, hindi naman din nakukuha kasi sa prayer yun, hindi naman nakukuha sa religion din yun.
Tsaka mo ka dito ba, ano? Isa ka unit.
So dapat sana magkaroon talaga tayo ng unawa, tamang pag-iisip, pag-aangat ng ating personalidad.
Uban si kauban mo ni Doc. Kauban mo ni Doc.
Medyo tayo ay magkaisa na ano, magkaka-eleksyon na naman next next year, di ba?
Bago ra na siya. Kasi discount na ano. Pila may
Oo, labindalawang senador na naman ang pipiliin natin, di ba?
ha? Sa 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 kita.
At mga congressman, oo, mga party list, mayor, governor, kasama yun dun sa ano.
First level First level. Ay, sige. Sige.
Eh, sana tayo ng mga Pilipino, tayo ng mga masa, tayo ng mga nakakarami, medyo may papakinggan tayo na mga tao.
Ano to S L? Philippine
Sa akin, nung napakinggan ko si Harry Roque, sabi ko, wow, ang galing talaga ni Harry Roque. Bilib ako nga sa philosophy ni Harry Roque, ha.
Pero more on ano yan, forex. Fiat.
Saka isa pa, si Harry Roque, Christian siya eh.
Oo, believer siya ni Jesus Christ. Saka nagpe-pray kaya si Harry. At kaya pinagpe-pray ko talaga si Harry. Paano ko alam? Yung papa ni Harry, doon nagsisimba sa church ko dati sa Pasay. Oo, si Herminio Roque. Oo, kabarkada yun ng Jesus Miracle Crusade founder na si Wilde Almeda. Oo. Kaya bali yung papa niya, ni Harry Roque, ninong siya ng anak ko, pangalawa kong anak na si Chick. Kaya kilala ko si Harry Roque.
Ba, Ninong? Ninong rin?
Ha?
Ninong ni Chick?
Hmm, yung papa ni Harry Roque.
Oo nga.
Kaya mag, parang kinakapatid ni Harry Roque si Chick.
Kumpare.
Oo.
Mm. Dala mo bro.
Magsuon sila, magso. Kumbaga, magigso. Sa Bisaya pa.
Unsa man pagbayad mo?
So, mga kaibigan, pakinggan natin yung mga ano, magagandang mag-isip para sa atin.
Motor ba nimo o Sa imong spiritual
Huwag tayong padala roon sa mga
Kita nimo na password.
sa mga nakakasira, sa mga naninira, sa mga gumagawa ng mga hindi magandang pag-iisip.
Nya, pila may minimum, pila minimum withdrawal bro? Miss.
Mm. Ruby. Mm, thank you, Ruby.
So,
Ah, uh, kaya mga kapatid, bilang bishop, bilang archbishop, ako ay nakiki,
pila yung minimum withdrawal bro? So, ang imong five hundred dollars for four hundred fifty dollars.
nakikipag-usap through our G R V T V na ano,
Apil Sunday. Apil ang Sunday. So, ninety percent man.
na pakinggan natin yung mga leader na mga mahuhusay talaga ang mga pag-iisip.
Mm, sige bro.
Kasi kung comparison wise, eh maganda yung gobyerno ni Duterte.
Dara bro, pag-aralan ko. Kung magdala ko cash, daron na lang nako Sige, sige, pwede mo.
Ang dami niyang nagawa, ang dami niyang binago. Na taasan niya ang sweldo ng mga teacher, nataasan niya ang sweldo ng mga pulis, na-introduce niya yung universal healthcare.
Ibig sabihin yung one hundred thousand mo, twenty thousand mo. ninety percent, one hundred days contract.
Ang, ang galing ng pag-iisip ni Digong, tsaka hindi siya yumaman. Tingnan mo kung saan nakatira si Digong hanggang ngayon, doon pa rin sa kanyang ano, nakita, napuntahan ko na yung bahay ni Digong eh.
Uh, after one hundred days, paso na. Every three months, pay.
Doon sa Santa Lucia. Oo. Subdivision.
San Luisa, Santa Luisa.
So, ha? Alos Santa Luisa pala yun. <laughs> Akala ko Santa Lucia.
San Luisa pala.
So, ang masasabi ko mga kapatid, mga kaibigan, sa kondisyon ng bansa natin, maayos lang natin ang gobyerno sa mga pamamagitan ng eleksyon, sa mga ano, pag, pag bibigay ng mga suggestion, tulungan natin ang ating gobyerno.
Forward na nimo. Ibutang imong number bro.
Huwag nating siraan ang ating gobyerno, tulungan lang natin. Pero pakikinggan natin yung mga leader na iniisip natin, ah, maganda ito kapag nagiging presidente natin to.
Kaya naka ni bro sa imong panty, no?
Di ba?
Gamay no?
So, may mga iniisip na baka tatakbo daw si uh, Raffy Tulfo, tatakbo daw si Romualdez, di ba?
Ah,
O, sino-sino pang iniisip na sa twenty twenty-eight na election.
hindi, register mo na ako. Para naka mamaya niya.
Oo. So, dapat medyo, ano,
O lagi, bisag wala P M basta ang imong load ten percent ko.
ang sambahayang Pilipino magbago ng pag-iisip.
Kinapay overrides.
Sabi nga ng Bible, be ye renewed by the renewing of your mind.
Sulod na ko niya. Ibutangin ko og apps. Niya.
Oo.
Lakaw ka wala?
So, kinakailangan magkaroon tayo ng renewal ng mind natin na medyo pakikinggan natin yung magiging ano, maganda para sa bansa natin.
Ah, sige. Sige, i-forward mo.
Kaya comparison-wise, panahon ni Duterte, marami talagang malak magagandang mga paggagawa, mga nagawa ni Duterte, mga ano. Maganda talaga yung panggobyerno ni Duterte. Oh, ngayon, medyo natatakot na naman yung mga tao at paglipana na naman yung mga kriminal. Diba? Saka, grabe. Mahal na mahal na mga bilihin. Grabe, pati bigas. Ba? Oo, export, import, <laughs> import pa rin tayo. Nakakataranta ang bansa kaya natin. So ako, bilang matagal na sa Amerika, forty-two years, magpo forty-three years na, nandito ngayon ako sa bansa natin dahil nagbubuo kami ng isang pelikula at uh, tinatrabaho pa rin namin yung Queen of Sheba from the Land of Ophir na pelikula. Saka meron kami bagong pelikula na ginagawa, You Are That Woman, na sana matupad, gano'n, uh, i-bless ng Lord.
Forward ko link bro ha. Forward, forward ko link. Niya, mag-meeting ta, i-present mo sa para hinahinayin po nako. Invite ako mga amigo.
Kaya
Daghan na member na.
kasama ng mga prayers natin, mga kapatirang mga pastor, mga manggagawa, gano'n. Medyo
Tuloy ito.
magkaroon tayo ng pagkakaisa.
Para na, para masulod ko sa puro politiko.
Pagkakaisa, huwag tayo matakot na kailangan magkaisa tayo dun sa tamang pamamalakad, oo, sa tamang paraan, sa maayos na kaparaan.
Ano kayo nakuha? Pero ten percent.
Medyo talikuran natin yung magli-lead sa atin sa kapahamakan.
Papasok sa dashboard mo.
Babagsak lang tayo, masisira.
Para na si Pacquiao ba?
Kaya in-urge ko kayo, pakinggan nyo yung mga diskurso ni Harry Roque.
Hindi, kung na ko'y kuwan, ikaw mag-explain.
Sapat napakagaling talaga yung mga pag-iisip ni Harry, ni Harry Roque.
Unsa man kang orasa pwede? Na amoy labot.
Bagamat ngayon eh, ginigisa siya sa Senado, sinisiraan siya sa Senado. Pero pakinggan nyo yung mga ano, diskurso ni Harry Roque, napakagaling ang kanyang pag-iisip. Hanggang dito na lang muna mga kaibigan, mga kapatid. So, Medyo comment lang, subscribe kayo, like, follow, tsaka tuloy-tuloy ang ating pag-broadcast dito sa G R V T V. Salamat po. Ito si Archbishop John Ayudtud, Doctor John Ayudtud. Pagpalain tayo ng Diyos lahat. Amen.